Nagpahigayon og assessment ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kon MDRRMO sa Procasava, Barangay Maligo, Pulo South Cotabato, human ang pagbaha tungod sa makusog nga pagulan kagahapong adlawa Hulyo 18. Migawa sa inisyal nga datos nga mukabat sa pito ka mga panimalay ang nadamyos, human milapaw ang tubig baha, gikan sa usa ka waterways padulong sa sapa sa maong lugar. Intawon, tabang na mo. Misulo nila ang tiholit ang tubig. Tabuan, tabang. Uh, na ay mga pito ka balay na naapa isa ka balay gani nga kay Uptana hapit na sa balas kusog kayo kay tungod sa iya sa waterway sa dol ni ni overflow pa ingon pa ubos pa kasaba mao ni kusog ang tubig kay tungod sa balas lang nga ni ni down pa ubos mao to na damage sa mga balay ang sa karon gani dito pa sa babaw nagsurbi ko sa area kay tungod sa mga baha lagi nya sige magod ang baha walay hunong ang baha nya karon ang kahoy pud sa sapa na nga, tumba na hmm. nya karon gani na dito naaman ang piloder sa ubos gipa ko ang tubig gipa sentro na lang kay para nga basig mo baha pa kasi maka damage pa sa pagsusi sa MDRRMO, adunay mga panimalay ang nabanlasan og dakong level sa balas tungod sa bulhog sa tubig baha ug aduna usab na tumbahan og punuan sa ipil-ipil. Ang Pinoy Ana nilang Domingo Faro ang usa sa mga naguba tungod sa pagdahili sa yuta nga natungod sa ilang panimalay. Gituuhang tungod sa sunod-sunod nga adlaw nga nasinati ang kusog nga pagulan ni huyang ang yuta rason nga kini midahili. Hindi hey, mamang pano ang ang banyo tapos dari kwarto tris kwa pigas kwarto po ang dinhi hari sa babaw man gud ning kawayan wasak ta mga gamit sa sulod kay <laughs> pati ang dalan gani naman dere pag naog namong gapon ya yeah, wasak gid ang dalan uh, dere lang siguro kay gipatin ako man ng payag-payag dere ng gamay para may tulugan lang uh, nawagan ko sa tanan nga uh, kwan i eh. kung may makabulig isang gamay lang na ako sa gawas ma'am tapos naligo ko that time sa gawas tapos ako nanak na siya sa sulod gibiyan ako siya tapos kula, okay, wala man ko na expect na ma-bar down gali siya tapos natingala na ako may naglagubo sa sulod tapos nagdagan ko gidagan ako akong anak tapos may lang ma'am kay nagawas siya nagdagan siya pagawas sa pila ka years napundar <laughs> Tungod bakit <laughs> sa Tapila ka years naman di ipunan. <laughs> Pero okay lang kay at least safe man ka pud ka. Wala man pud sa akong anak. Sa karon, padayin pang gisuta sa MDRRMO ang gitibuk ang damyo's apil na usab sa uban pang lugar as sa posibleng naapektuhan usab tungod sa baha. Uh, yesterday, diri na mi gi-check na nami isya initial uh, report nga nakuha nga nay duha ka balay nga tumbahan ng kahoy o ganang puno punoan gid tibok punoan sa kawayan o oh, so i-verify na mo karon sunod gahapon mga pipila ka balay gid nakita nga na nasudlan og mga balas uban sa mga tubig baha ah karon ah, back to normal ay lang ah, level dito sa tubig sa ilang sa pa So pero dili gyapon ta magkumpiyansa kay ang panahon ato ga galem galem gyapon sunod possible og sa yun pa sa mga residente dire uh, ginakulbaan pa daw sila kay basi balik na po daw gilikom na sa MDRRMO mga datos sa nahimong damyos sa mga kalamidad alang sa paghatag og ayuda sa lokal nga panggamhanan sa Pulo Melok samtang walay natalang casualty sa mga insidente samtang padayon ang pagpahimangno sa mga awtoridad sa publiko nga angayang mahimong andam sa unsamang kalamidad um, mapagmatsyag ta, uh, sa itong mga palibot, kung tanaw na to nga nata sa mga high risk na lugar, ipasibol uh, kita na mismo mag self evacuate. Sunod, uh, prepare ang mga kinanglanon o ginatawag na itong uh, go bag para in case of emergency na makuha. Sunod uh, nga pang emergency nga kinanglanon para sa atong pag-evacuate o pagbalhin nato sa ubang uh, lugar kung napay mga ma masamdan sa pamilya at least sa atong mga uh, go bag na to sa atong bag na kanang naaderatanan kinang lano na to na para in case nga may masamad ato adya ma first aid in the heart of changing lives kini sa MJ Fernandez Brigade the news